Pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Alyasi lang ko ninyo sa pangan nga Yangyang. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may upat ka mga anak. Taga Kitcharao, Agusan del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa duha ko ka mga anak. Wa karon sa akong mga kamot. Lahi man gud to sila og amahan. Dili sa akong bana karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Kinsa ning ato bisita, Yang Yang?
Ay, siya kuno ang akong papalo, si Papa Mansyo.
Unsa? Uy. Nganong karon pa man ka magpakita, do?
Um, pasensya na pa. Aw, Noy, wala yun mi magkadayon sa inyong anak.
Nya. Di sa man pagkasayod nga niyang imong anak diri namo.
Ah, kuan lo, lo, namugos man gud kong mama sa pagpangutana kon kinsa gyud ang akong amahan.
Ha? Di sa nimo?
Mao tong kay wa man siya kon contact number sa akong papa. Nagsuwat na lang si mama sa iyang amiga sa lugar nilang papa. Kay wa man sab siya number sa iyang amiga. Ug mao to nitubag si papa. Ug mao na ni ron lo ni Asia kay gusto ko niyang kuhaon.
Ha, ngiga no. Karon na lang niya kuhaon dako na. Ngiga gud. Hoy, kanang amahan nimo. Wa na makasustento maski piso sukad. Mao di ko mosugot.
Oh.
Jawan, di ka mo pauli. Ha? Kay kuhaon na ko ako pinote. Bigani, be.
Um, Lo!
Pabuta ko ni, ha?
Lo! Pa, palakaw na lang pa. Eh, basig tinado ni Lolo. Isog bayagin na siya.
Uh, okay, okay ang anak, pero mubalik ko ha. Mubalik ko aron sa pagkuha nimo. Ani akong cellphone number oh.
Oh, oh, pa.
Suhan, napang ko yung ha?
Pa! Palakaw na! Balik lang niya sa sunod ano sa pagkuha na ako.
Ha! Na! Wa pa siya mulakaw. Maihaw ginako itong buwang nako. Nagpaila ni mo kamahan, yang yang.
Lolo sad, uy. Basin og gusto nang mamawi ang akong amahan, Lo. O gusto man gud unta ko nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela.
Ah, bot-bot na!
Nipasalig man si Papa. Nga mapadayon, mapadayon ko sa akong pag-eskwela kay ako tabangan.
Astila, no? Nagbinot-bot na pod. Ha? Kung manay gusto niya nga buhaton nimo nga iyang anak, unta kaniadto pa, iyang tanang gibuhat. O yang anong karon na ba lang, kay dako ka na. O sa di mi mosugot, di mi mosugot si Lula nimo nga kuhaon na kaniya. Dili gyud yang yang.
Lo. Karon ng gabi una ang sabot namo ni Papa nga kuhaon ko niya. Bahala na lang ni. Mukuyog na lang ko ni Papa kay gusto man ko nga makahuman og eskwela. Ah, si Papa na ron. Mao'y sabot namo nga signal nga naa na siya. Ang iyang taghoy. Muhinay na ko sa pag-awas dinis bay. Maayo kay nakatug na sila si Lola ug Lolo. Maghinay lang gyud ko. Ay, hain man ka si Papa Dapita.
Yang, Yang, diyan ako.
Pa!
Yang, Yang, Yang.
Pa! Pa! Oh, pa! Gihagkan ko nimo sa akong lips.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nikuyog gyud ko sa nagpailan akong amahan tungod kay gusto lagi ko nga makapadayon sa pag-eskwela. Gidako niya sa ila sa Leyte. Apan ang wa nako mahibaw eh nga himuon di ay ko niyang asawa. Gipahimuslan ko niya. Unya. <laughs> Nganong gibuhat man nimo nako pa?
Dili ko nimo amahan.
Unsa?
Anak ka sa lalaki nga gipuloy ni mama nimo nako.
Dili. Dili. Unya nganong gikuha man ko nimo?
Aron makabawas ko silang gibuhat nako. Ikaw ang magbayad sa gibuhat nga pagtunto sa mong inahan nako, Yang Yang.
Unsa?
Mulakaw ko. Mangita og ato konsumo. Og ikaw, ayaw na lang yun pagunahon ng amoy ka dinhi, ha? Kay di ka paghihapon makapalayo. Kay daghan ko mga paryente dinhi nga nakabantay nimo. Ako kining teritoryo.
Ginoo ko.
Sige, adto na ko. Mm.
Oh, nilakaw na sad siya. Wa ko magtuo nga iya lang diay kong himuong asawa. Unsa man ka diay ning dapita. Kalain sa akong ginawaan. Kalipungon ko.
Dos ka man day, Inday.
Uh, unsa? Uh, mabdos ko? Ginoo ko.
Nganong ni mabdos man ka, ha?
Uh,
Doon na may laing laki nga muanhi dinhi samtang wa ako? Ha? Ha? Ah!
Agay!
Ah!
Agay!
Ah!
Oy! Wa ko'y laki, Mancio!
Ah!
Nanganak na lang ko. Apan maulang gihapon. Biya-biyaan lang ko hapon ko ni Mancio. Ug sukad ko nanganak. Tagsa na lang gyud siya muuli dinhi. Mapasmo ko usahay kay wa ko'y kaon. Si manang ka nga nanabang nako pagpanganak. Basin makabaylo ko niya og bugas nga akong malungag.
Panay mo no, mulayas ka diha.
Ha? Pero mahadlok man ko nang.
Unya, musugot lang diay ka nga ingon anaon ka niya. Ulion ka kung ganahan siya. Unya, kulatado pa gyud ka. Napay makakulatan nimo nga halos ka na lang patyon. Layas oy, kitabangan ta ka.
Oh, ha?
Dugay na kaayo ko nga magsigi og hana-hana nga mulayas, apan dugay kaayo na akong nabuhat. Naabtan pa gyud og duha ang among anak, usa ko nakadesisyon nga mobiya. Nibiya ko niya nga wa nako madaha ang duha namo ka anak. Naminyo ko og lain, nakaanak sad mig duha. Nibalik unta ko sa Leyte kay gusto na akong kuhaon ang among duha ka anak. Apan wa na sila sa among kanhing gipuy-an. Mao nga nidangop na ko ninyo aron sa pagpangayo og tabang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Giilad ko sa lalaki nga nagpaila nga ako kuno siyang amahan. Apan dihang nikuyog ko niya, gidako niya sa lugar nga dili ko suhito o gihimo diay ko niyang asawa. Unsa may untay ikaso niya? Ikaduhang pangutana, gimaltrato ko sa nagpaila nga akong amahan sa panag-ipon namo. Gihadlok o gihulga nga patsyon, maong nahadlok ko nga mobiya. Mapriso ba unta siya sa iyang gibuhat nako? Ikatulong pangutana, nakaanak mi og duha sa akong kanhing gikapuyo og nabiyaan nako niya sa akong paglayas. Makuha ko pa ba ang akong duha ka anak nga naminyo naman sad ko sa lain? Dose og diyes anyos na karon ang among mga anak. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may angay nako buhaton aron makuha ko og balik ang akong mga anak nga akong gibalikan didto sa kanhi namong gipuy-an, wa naman sila. Asa man ko mangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yangyang.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drogas.
Ay nagdugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi among gihatag ninyo guys. Muna ay na mo pagduha-duha. Naa ra gyud isa kahangyo, di ba Dok?
Yes, kumpletuhan lang ang inyong address ug taga mo lagi na taga diin mo ug uh, ang detalya sa istorya kay para ang atong script writer sad ma-guided properly saon paghatag og kinabuhi sa inyong sulat suliran nga ipadangat diri kanamo.
Yes, mo na nga um ari tanong ari ari gyud ta nga mo maningkamot nga ato ang mga suwat maabot na mo pero paabot paabot gamay.
Ah,
Kay ubay-ubay gyud ang ato ang na na uh, dawat nga mga uh, suwat suliran.
Sulat suliran, no?
Okay? Ato ang quote for today, Doc.
Atong quote for today, ah uh, uh, ganahan ko ani ato ni.
Mm. Yes, Doc.
You are never too old to set a new dream or a new goal and a new dream in your life.
Ah, number one, libreng mangandoy, Doc.
Oh, nya kanang ah, learning kuno is lifetime.
Mm-mm.
Oh, as long as nagginhawa pa ta, daghan pa kita mga butang nga wa mahibali aning kalibutana, no? Kini kinabuhi ah, no?
Correct. Yes. Mao na.
So
Pero live life lang yun to the fullest always. Meaning to say, take every opportunity.
ah
Kaya ang kaning mga opportunities nato, wa man ni mamilig edad. Di man na maingon nga kung saisinta na ta, wa na tay chances.
mm, mao gyud.
Naamang gyud gihapon.
Ah.
So, as long as gaginhawa ta, libre ang mangandoy, pwede ra gyud tag mag-set og bag-ong mga pangandoy og mga goals in life, guys. Ha?
Yes. Maayong pagpaminaw atane ni Doctor Gingging Chan Binyas ani Habi Orlando de sa Cagayan de Oro City.
Mm.
Uh, the same is true to uh, Rumel Dista Camento uh, diya sa uh, sa basta kay kailan <laughs> ni Mirasol, no? Ngadto mga security guard diya sa uh, Argao uh, Drug Rehabilitation, si Zaldi Tampos Boots uh, ma ma, ma Mualong ma, asa ni Mualong uh, Jerome uh, Solis, Jeffrey Loberas, no?
Mm.
The same is true to mga Subitas family da sa Psycher ug akong balikon og greet ning mga teacher sa Pandan, San Miguel, Southern Leyte, Sogod, Southern Leyte, Maripel Nito, Josephine Palugod, Marilyn Kabudbod ug Rosalinda Puntod, no? Mayong pagpaminaw sa din na ni ah, Attorney ah, ah, Matthew ah, Munton diya sa Bontoc, Southern Leyte, no? Mayong pagpaminaw nimo, attorney, no?
Yes, also to Cyril Baino Mata, na siya, hi attorney, follower ko sa imuhang program nga kini ang akong suliran sa D Y H P. Nindot kaayo ka motambag, attorney, malamdagan jud ang mga huna-huna plus gwapa jud ka. Ahem. Buyag. <laughs> Please, and then um, you can like and follow us, no, sa amo ang Facebook account ni Doc, Doctor Rene Obra, nga naka white blazer.
<laughs> Blazer, ah.
Yes, og uh, Attorney Elaine Tantengco Bathan. Okay?
Yes.
Yes, and um, letter sender na to karong adlaw.
Si Kuan Yan Yang Yang, no?
Mm.
thirty years old, taga Kitsarao, Agusan del Norte.
Mm.
Oo, Kitsarao, Agusan del Norte.
Mm.
Ah, so kini si Yang Yang Uh, minyo ni siya ug may upat ka mga anak, no?
Yes.
Punto legal ang problema ni Yang Yang, attorney, sumasa nabati nato sa drama.
Yes.
Unang pangutana ni Yang Yang, giilad ko sa lalaki nga nagpaila nga akong amahan.
Mm. Mm.
Apan dihang nikuyog ko niya, gidala ko niya sa lugar nga dili ko suhito ug gihimo diay ko niyang asawa. Unsa may unsa man untay ikaso niya?
Hala ka. Well, ah, kayabag. <laughs> Kanang fraud gyud siguro ni. Number one, dili gyud na valid pod no ang inyuhang um, um kasal o ang inyuhang ah, union kay kontra man na sa imuhang buot, no? I think mahog nga kaso siguro ana, Doc, no, coercion. Kay meaning gi, gi ilad ka, gipugos ka to do something.
Oo. Giilad sa lalaki. Nagpaila siya nga iyang amahan.
Amahan unya dayto gihimo niya ni kuyog siya.
Oh. Ngano ning kuyog masad po siya?
Kaya man papa, di ba?
No,
Murag siguro nangandoy siguro siya makakuha, makakita sa iyahang papa unya dayto giilad siya pero wa pod niya susiha, ah, medyo malibog ta sa imuhang kanang sipyat or imuhang weakness ba siguro or nangan nangan naghandom ug nangandoy lang gyud ka, no?
sa mga kagwapo na imong papa Yang Yang. <laughs> Naay paternal uh, figure.
So, nga naay papa ba?
Oh.
Oh, mao nang kanang weak kayo siya nga nikuyog dayon ba og nailad. Pwede pud siguro um ah pwede siguro coercion ug unsa pa nang mahi- mahitabo nimo ah dinha ato nga time, no? Pero kung nakasal bagyod mo, then di gyud na valid ang inyong kasal, okay?
Mhm.
Mm.
Ikaduhang pangutana.
Mm.
Gimaltrato ko sa nagpaila nga akong amahan sa panag-ipon. Gihadlok o gihulgang patyon maong nahadlok kong mubiya.
Mm. Mm.
Mapriso ba unta siya sa iyang gibuhat nako?
Well, kasi huna-huna gyud ko unsay naghuna-huna bitaw ko kidnapping ba?
Mao gi kidnapping ato ni. <laughs>
Serious illegal detention ba? Or coercion ba?
Oh.
Or kani bang either kidnapping or serious illegal detention and coercion pagyud or grave threat, no?
Mm.
Kay um gi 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 giilad man gyud ka unya gi-coerce man ka nga magpuyo mo unya di pa gyud ka palakwon didto, so medyo um, daghan siyag atubangonon nga kaso sa iyahang ah, gibuhat nimo. And yes, with the cases nga ako ang gihuna-huna nga posibleng ma-file, mapriso gyud siya.
Mm.
Okay?
Mapriso gyud siya, no?
Yes. Mm.
Oo. Ikatulong pangutana. Nakaanak mi og duha sa akong kanhi gikapuyo nga nabiyaan nako niya sa akong pag, paglayas.
Mm. Mm.
Kuyog siya itong iyang ama-ama, no?
Mm.
Makuha ko ba ang akong mga anak nga naminyo man sab kog lain?
Nibiya siya sa iyang ama-ama. Oh. Makuha.
Dus, dusi og diyes anyos na karon ang among mga anak.
Mm. Okay. Of course, no, makuha gyud na ah ah nimo, no?
Yang yang. Ah, yang yang mo to niyang ah.
Ang imuha ni Yang Yang, makuha gyud ni Yang Yang ang iyahang duha ka anak kay um naman siya katungod kay mama man ka.
Ah. Mm.
Ah, ato alang ani kay um, kung naminyo gyud mo nga naay marriage ceremony, medyo komplikado gyud kaayo ni ang kanang nahitabo sa iyaha, no?
Mm.
Ang ang mahitabo ani is kinahanglan gyud niya nga um ipaanal ang kasal.
Ah.
Eh, kay di man po na automatic kung nakasal sila. Ikaduha, he can she can file criminal cases against um, atong laki nga nagpailang ama-ama niya. And then ikaduha, pwede gyud ka makakuha sa kustodiya sa imong mga anak. However, kay mahugman nga giminyuan gyud, then they were born during the marriage, mahug og legitimate ang mga estado aning mga bataa, need gyud na nimo nga ma um, ma-check kung pananglitan sila, asa gyud sila moadto.
Mm.
No, kay more than seven years old naman sila. So naay katungod ang papa, naapoy katungod ang ah, mama ana, no? So we can fight for custody aning dapita. Um sunod niyang pangutana, unsa niyang last?
Ikaw pat o katapusan nga pangutana, unsa may akong buhaton aron makuha ko og balik ang akong mga anak nga akong gibalikan didto sa kanhi namong gipuy-an, wala naman sila.
Oo.
Asa man ko mangayo og tabang?
Kinahanglan gyud tag D S W D and kinahanglan gyud ta nga makigstorya sa ah, kapulisan, no, para ma-check na tug asa sila, and you need the services of a lawyer para ma-file ang um, ah, kaso nga pwede nimong ma-file as against your husband para makita nimo imong mga anak. Alright?
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug.
Maayong adlaw.